Ayan, shout out mga ka-agri. So, ayan, nakikita nyo ay sili. So, isang tip ang ituturo ko sa inyo about planting. So, ito ay pwede sa lahat. So, ngayon, unang-una, kapag magtatanim kayo, so kailangan natin ng lupa. So, kahit saan pwede tayo magtanim. Pwede tayo magtanim sa paso, pwede sa sako ng semento, pwede sa lahat. So, ang requirements ay kailangan, ang pinakamaganda ay 8 hours na naiinitan siya. So, sinag ng araw. So, hindi siya naliliman. So, kung meron naman kayong backyard, 6 hours to 8 hours. Ayun. Kumbaga sa, ano, ang 6 hours ay pwede nang pumasa sa 8 hours. Kumbaga maganda na din po yun. Kaya sinasabi ko palagi yung 8 hours, yung sinag ng araw, kasi yun ang kailangan ng ating halaman. Yun. So, then, kailangan tayong may organic palagi. Importante may organic. Then, meron tayong tubig. So, kailangan, importante pa rin yung tubig palagi, ano. So, anong tuwing kailan nagdidilig tayo? So, kapag magdidilig ka ng halaman, so parang tayo yan. So, kailangan pwedeng maagang maaga pa, so hindi pa nainitan, or pwedeng kung sa hapon naman ay siguro paggabi na lang, mga 7 o'clock ang pagdilig ng halaman. Kung kakaunti lang naman. Yun. Then ako kasi, ang ginagamit ko po ay dripping. So nagdi-dripping po ako sa aking mga halaman. So kung makita nyo, ito ang tanim ko ay sili. So ito ay likod pa lang, and then sa harapan ay papaya. Meron po tayong 600 na papaya sa labas na siguro nasa padibdib ko ang taas. Kung makita nyo sa vlog. Ayan. Pagka sa mga susunod na aking ituturo, ituturo ko naman po kung paano yung pagtanim at paano yung paglalagay sa lupa, or sa mga susunod kong tips ay ituturo ko po sa inyo kung paano yung pagtanim, paano yung technique ng pagtanim, at paano yung paggagahok niya. So saan nga ba tumatakbo yung mga ugat ng bawat halaman? So kasi yung mga halaman ay may iba't ibang uri na ugat na kung saan sila tumatakbo, may pailalim, may paangat. So abangan niyo po ang susunod kong tips sa inyo. So don't forget to follow and shout out sa Team Salvaje, Boss Agri, at sa mga kateam ko. Yan, from Nakar, from LA, sa store namin Gumian, sa mga gustong bumili ng agri-supply, mga seedlings, then kompleto na po dun package. Yan, nandun po sa Gumian. Meron tayong package or message na po ako sa aking page kung anong kailangan nyo. Nandun na po sa amin lahat ang agri-supply. And then sa Lamb Farm from Nakar, Yan, from Nia Santa Masi. So meron po tayong greenhouse doon at meron po tayong strawberry. And sa mga gusto mag-avail ng strawberry, meron din po tayong strawberry fruiting and flowering this summer. Thank you. Don't forget to follow.